Naniniwala po ba kayo sa kasabihang a happy wife is a happy life? Kapag masaya ang maybahay, masaya ang buhay. Di po ba? So, gaano nga po ba kaimportante yung role ng isang ina, isang maybahay, ng isang nanay, katulad ko, para maging masaya ang buhay ng buong pamilya? So, di po ba ang pagiging nanay, pagiging ina, um, tinatawag siyang ilaw ng tahanan. Diba? Yan po yung tawag sa ating mga nanay, sa mga maybahay, ilaw ng tahanan. Ang tatay ay haligi ng tahanan. So, dun pa lang, malalaman mo na sobrang laki din ng role ng pagiging ilaw ng tahanan dahil, tingnan nyo, kapag ka meron kang malaking bahay, sabihin mo ng mansyon yung bahay mo, sobrang laki, ang ganda ng pundasyon, matibay, um, ang daming appliances, pero wala namang ilaw, madilim, hindi po ba? So, paano mo mae-enjoy yung ganda ng bahay kung madilim? Diba? Hindi naman pwedeng tanghali or araw ka lang tumira dun sa bahay na yon. Tapos panggabi lilipat ka sa ibang bahay na may ilaw. <laughs> Hindi po ba? So, di ba, dun pa lang sa ilaw na bansag sa ating mga nanay, sa ating mga maybahay, di ba, sobrang laki na ng role natin. Di ba? Tayo yung light. Yung light of the family, light of the home. Hindi po ba? So, um, dito, pag-uusapan natin kung papaano nga ba maging masaya ang isang nanay, yung isang maybahay. Diba? Kung ikaw nanonood ka na, uh, meron kang asawang babae, paano mo nga ba mabibigyan ng kasiyahan yung, yung iyong asawa? Or kung ikaw, katulad ko na maybahay, um, comment mo sa baba kung ano yung nagpapasaya sa'yo. So first, meron lang akong i-share sa inyong Bible verse na ang sabi nga dito sa Proverbs chapter nineteen verse fourteen. Bahay! Ang ingay ng mga sasakyan, pasensya na kayo kasi nasa kalsada lang yung bahay namin. Okay po. So sabi dito, bahay at mga kayamanan ay minamana sa magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. O, diba? Kasi yung bahay, yung mga kayamanan, mga material things, ay pwede nating mamana yan sa magulang, hindi po ba? Pero kapag ikaw binigyan ka ng isang napakabait na asawa, hulog yan ng langit. So, alagaan mo, okay po? Make sure na talagang i-treasure mo, diba? And sabi dito sa Proverbs chapter twelve verse four, An excellent wife is the crown of her husband, but she who causes shame is like rottenness in his bones. So kapag ka ikaw is lalaki ka at meron kang isang mabuting asawa, so para yung korona, korona mo yan na nakapatong sa ulo mo. Magiging grateful tayo, magiging thankful tayo kay Lord dahil meron tayong asawa na talagang mabuti. Pero yun sana ang huwag nating gagawin, yung gumawa tayo ng mga bagay na nakakahiya, um, yung hindi mabuti, dahil syempre labag yan sa Diyos, diba? Yung mga, alam niyo naman kung ano yung mga masasamang gawain ng isang asawa, hindi ba? Yung pakikiapid, hindi po ba? Yung, yan yung pinaka hindi dapat nating gawin kapag meron tayong committed na tayo, is yung makiapid pa sa iba. So, yung tipong mananakit ka ng asawa mo, sinasaktan mo physically, emotionally, psychologically. Yung hindi ka man naman ma-, nananakit ng physical, pero grabe ka namang makapagsalita, hindi po ba? Oo, binibigyan mo ng pera, pero wag mo namang kumbaga sumbatan or gawing alipin, alila. Dahil ang mga tayong mga nanay, diba? Alam naman natin kung ano yung kailangan natin gawin, ano yung role natin, diba? Ano po ba yung role natin as, as pagiging nanay, diba? Yung alagaan yung asawa natin, alagaan yung mga anak natin. Kapag ka tayo, meron na tayong asawa, hindi ba, nagiging isa na tayo. Hindi pwedeng magdidesisyon ka ng sa sarili mo lang. Kailangan mo nang i-consider kung ano yung mararamdaman ng partner mo, ng asawa mo. Hindi po ba? Ganun dapat. And balik tayo dun sa paano nga ba magkaroon ng isang masayang asawa, masayang wife, di ba? Siyempre, yung pinakauna sa atin, um, yung loyal, yung mga partner natin, yung mga asawa natin, hindi po ba? So, yun, yun yung pinaka, pinakakailangan natin, pinakailangan naming mga wife, yung loyal kayo, faithful kayo sa amin. Dahil walang silbi yung pagbibigay nyo ng pera, pagbibigay nyo ng kung ano-anong mga material things, kung hindi naman kayo loyal, di ba? Kung meron kayong ibang babae, kung meron kayong mga nilalandi, hindi po ba? So, yun ang pinakauna. Kailangan makontento kayo sa asawa nyo. Hindi po ba? And pangalawa, syempre yung secured, yung feeling secured kami na pagka nandiyan kayo, nandiyan kayo, makakaya namin lahat. Kasi nakakapag-provide kayo or alam namin na hindi nyo kami papabayaan, di ba? Yun yung pinaka kumbaga, isa sa um, makakapagpasaya sa amin, yung secured kami. And syempre, yung love and respect, hindi yan mawawala, 'di ba? Dapat hindi yan mawala. Um, kasi pinaka um, importante talaga yung meron kayong respect sa isa't isa, yung respeto. Kapag sa bagay, kapag ka meron kang loyalty sa asawa mo, talagang may respeto ka na. Pero kailangan hindi lang asawa mo yung nirerespeto mo, hindi lang asawa mo yung minamahal mo, kundi pati yung mga mahal niya sa buhay, tanggap mo yung buong pamilya. Hindi po ba ganun dapat? Kapag ka nagmahal tayo is kailangan tanggapin natin kung ano yung um, side, yung side ng family no mapapangasawa natin. Kasi yan yung wala na tayong magagawa. At the end of the day, mga mag-asawa pa din naman ang magsasama. Pero wag pa rin mawawala yung respect sa kanya-kanyang um, mga pamilya, hindi po ba? Sa mga extended families, hindi po ba? So, sa ating mga wife, napakahalaga na syempre, bago tayo magmahal, 'di ba? So, sobrang ibigay yung sarili natin is kailangan mahal natin yung sarili natin. Hindi pwedeng bigay lang tayo ng bigay ng pagmamahal. Pero make sure na hindi natin pinapabayaan yung sarili natin. And of course, kailangan meron tayong faith kay Lord. Diba? Pag nakikita yan ng mga partner natin na mahal natin yung sarili natin and meron tayong takot sa Diyos, syempre makikita nila yan at lalo tayong mamahalin, lalo tayong rerespetuhin. Okay po. So make sure na maging center ng relationship nyo si God. Yung pinaka-importante, yung hindi mawawala sa relasyon, si God. Okay? Ang ating Panginoon. Dahil kapag wala kayong kinakatakutan, di ba? Magagawa nyo lahat eh. Wala kayong kinakatakutan na Panginoon, wala kayong sinusunod na mga salita ng Diyos. So, napakahalaga na maging center ng relationship si God. Di ba, lagi natin yan naririnig sa mga couple na alam naman nating strong at kahit hindi perfect ang buhay, di ba? Hindi perfect ang life. Kaila, talagang meron tayong pagdadaanan. Pero at the end of the day, kapag ka meron tayong faith kay God, kapag faithful tayo sa partner natin, magagawa natin lahat at ma uh, ko-conquer natin lahat ng mga challenges sa buhay. So, yun yung mahalaga na mag-grow yung mag-asawa, as partner, 'di ba? Yung tipong may mga obstacles silang um, nalampasan. Dahil kapag ka uh, nag-asawa ka, kinasal ka, committed ka ni, nakatali ka na. As long as kaya mong ipaglaban yung marriage nyo, ipaglaban nyo. Pero kapag ka may mga case talaga na kapag ka alam mong binigyan mo na ng maraming chance, pero sinasaktan ka pa rin, it's time na siguro na i-let go mo na. So, kay may mga case kasing ganyan na talagang um, ilang beses na nilang pinatawad, ganon. I-let go mo na. Kumbaga, ipag-pray mo na lang. Huwag mo piliting magbago. Ipag-pray mo kay Lord. Kasi si Lord lang nakakapagpabago sa isang tao. Hindi natin kayang baguhin yung isang tao. Yan yung um, isa sa mga natutunan ko na hindi hindi natin dapat binabago yung isang tao. Ipag-pray na lang natin sila kasi meron silang kanya-kanyang isip. So, bahala na si Lord ang magbago sa kanila. So, kapag ka alam nyo na na um, nasasaktan na talaga kayo, um, ginawa nyo na lahat, mabuti naman kayong asawa, pero sinasaktan pa rin kayo paulit-ulit, hayaan nyo na, i-let go nyo na, and mag-pray na lang kayo kay Lord, at mag-focus na lang kayo dun sa mga anak nyo kung meron kayong anak. So, mag-focus na lang kayo dun sa mga um, mabubuting bagay. So, um, bahala na si Lord kung, diba, na baguhin yung taong yun. And malay natin, lumapit ulit sa inyo at maging, kumbaga, ganap na ibang tao na. Kasi merong mga tao na talagang nagbabago. Yes, pero kumbaga matagal, matagal-tagal nga lang na pasensya and patience and prayer. So, yun. So, maraming salamat and I hope naka, may nakarelate dito sa video to and nakatulong ako kahit papano sa maliit na paraan. So, thank you for watching and God bless us all. Bye!